Kahit palawigin ng ceasefire, hindi raw papapigil ang Israel na pulbusin ang Hamas sa Gaza. Puspusan din ang pagkumbinsi ng mga bansa sa dalawang pwersa na palawigin ang tigil putukan. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Kulang pitong oras bago matapos ang tigil putukan ng Israel at Hamas, iisa ang panawagan ng mga residente sa Gaza Strip. Palawigin pa ang ceasefire. Ayaw na raw nilang madugtungan pa ang giyera na isang buwan ng walang patid na kumikitil ng buhay at hanap buhay. Ang hinaing na yan ng Gazans. Ang iginigiit din ni German Foreign Minister Annalena Baerbock. Anya, dapat mas magtagal ang ceasefire hanggang posible. Hindi lang para sa kapakanan ng mga hostage, kundi pati ng lahat ng mga naiipit sa digmaan. Pati ang North Atlantic Treaty Organization o NATO. Truce extension din ang hiling. Pangamba raw nila ang pagtindi pa ng giyera. May mensahe rin sila sa Iran na suportado ang Hamas.
They should rein in their proxies, drone attacks on ships, um, on U S forces in the region, but also attacks on commercial ships is of great concern and underline the importance that Iran actually, uh, really, uh, don't, uh, use this situation to, uh, turn this uh, war into full-scale, uh, regional conflict.
Ayon sa Palestinian Authority, sinusubukan na ng Qatar, Egypt, Amerika, Espanya at European Union na patagalin ang ceasefire. Posible raw itong ma-extend ng isa o hanggang tatlong araw. Nauna nang naghayag ang Hamas na handa silang palawigin ang truce. Yun ay kung papayag ang Israel na magpalaya pa ng mga Palestino. Sinabi naman daw ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu kay U S President Joe Biden, handa sila sa extension. Pero tuloy raw ang pagpulbos nila sa mga Hamas pagtapos nito. Kasalukuyan naman nilang hinihintay ang listahan ng pang-apat na batch ng mga palalayaing bihag.
That list included nine children.
Gusto raw nilang maiuwi ang higit limampung hostages bago pumayag sa extension. Nitong weekend, umabot na sa limampu't walo ang mga bihag na pinalaya ng grupong Hamas. Pinakabata sa mga pinalaya ay ang apat na taong gulang na American-Israeli na si Abigail. Hawak siya ng mga Hamas nang mag-birthday nitong nakaraang linggo. May tatlo ring Thai nationals, pero labinlimang kasamahan pa nila ang naiwan. Kasabay din pinakawalan ng anim na pangkabataan edad walo hanggang labing-siyam. Sa napipinto pagtatapos ng ceasefire, sinasamantala naman ng mga residente ang pagkuha ng pagkain at petrolyo nila. Pero nagkukulang na rin. May ibang ayaw naman lumikas kahit pinaalis na bago pa matapos ang truce. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.